Maglalaro tayo ng Brookhaven.
Binay, punta mo kami. Di ko sa kilala, B. Uy, di mo ako kilala. Ako yung kumpare mo.
Hala, be, ba't ka nakahubad? So for today's video, guys, maglalaro tayo ng Brookhaven.
Uy, tara, tara na, B. Babaya mo siya. Ganyan naman, harot-harot na naman, harot na naman sa baby. Harot. Porket di na nag ano si B, yung baby ko. Eh, charot.
Block mo siya! Block mo siya!
Bablock ko talaga yan. Tignan mo, burahin ko yan.
Block mo siya. Sino to?
Aray ko, tinakban pa ako para magbihis lang ako nga ni.
Sino ka?
Tingnan mo siya.
Joke lang.
<laughs> Tingnan mo.
Oh, eh.
Nandun ako sa loob. Di
Ito si Rio. Add mo yan.
Oh, add mo yan. Ano mo yan? Burahin mo yan. Di ko yan bati. May baby na pala.
Uy! Add ko pala to! Pwede ba kaya ni Black B? Peke!
Peke yan. Hindi na babae niya. Melody sa soling ko.
Peke!
Ah, papalit ako yung face ko para maging ganda siya sa akin. Aray ko. Meron na pala ako.
Isa prank na lang natin siya. Tapos ayun pala iyak ka rin. <laughs> Joke lang.
Melody, mali ako ng spelling. Sa gitna, Y, ano yun? Tama? Melody.
Oh.
Eh, nag nga. D. Kulang sa A.
Oo, Melody, okay yan.
Pabisi, tinarangan pa ako.
Guys,
Kung may pansin ng pangit na yun. Hindi ko naman yung pari. Kasi tingin mo pare ko yan.
Pabibi pala ah. Bibi ah. Hoy. Hoy! Wait lang! Ayaw mo sumagot eh. Pabibi pa kayo. Pabebe! Bablock ka na. Bablock na kita ah. Tara na ga. Eh. Bata! Kino, duwale, duwa, joke lang. Ang 20.
Batang layas to, batang layas.
Batang layas.
Ayoko na nga sila sundan. Baka masaktan pa isa dyan. <laughs> Nasasaktan yung babae. <laughs> Sabi ko ilang taon yung lalaki, 7 pa lang. Yung babae, 6.
Ah, 7.
6.
<laughs> Sa birthday ko, 8 na ako. <laughs> Sa 7 na lang.
Nag-8 pa lang daw siya sa night mom book.
Ah!
Nag-8 pa lang daw siya. Nasa isip ko.
Diyos ko.
Bata pa nila.
Meron na naman siya ano ha, shampoo ha.
Bye guys! Sana nagustuhan yung vlog ko pagka-witch.